ko ka pero hindi naman umisay dal. Kasalanan niya. Pinakiusapan ko siya na maayos na huwag niya sabihin kay Jordan yung tokor kay Junior. Ginawa ko lahat Leslie. Nagmakaawa ko. Nakipag-usap ako ng maayos pero ayaw niya. Alam mo ba pinagbantaan niya pa ako? Ang sabi niya sa akin, hindi lang daw si Jordan na mawawala sa akin. Pati yung anak ko. Leslie, hindi ako papayag na sisirain niya yung pamilya ko. Kaya ayan, nagdilim yung paningin ko. Shahiru. Hindi ko sinasadya, Lesti. Hindi ako mamamatay tao. Hindi pa ngayon. Pero Shaira, nauhuhusan na ng tugo si Jeff sa likod ng kotse mo. Kaya nga tulungan mo. Dali natin siya sa loob ng bahay. Marunong ka naman ng first aid, di ba? Shaira, hospital ang kailangan niya. Hindi first aid dadalhin ko siya sa ospital kapag sigurado na ako na hindi siya magsasalita. Pero muling maging ako ginagawa ko ako Ano gusto mo mangyari? Ha? Isusumbong mo ako? Tess, di ba ka nakakalimutan mo? Kasalanan mo din to. Di ba kinausap kita? Na huwag na huwag mong sasabihin kahit kanini nalalaman mo tungkol sa anak ko. Kung hindi mo sinabi kay Jeff, ang tungkol kay Junior, hindi mangyayari to walang masasaktan kung tinigong mo yung bibig mo. Kung oh, concern ka talaga kay Jeff, tulungan mo na. Dahil sa haba ng pag-uusap natin dito, nauubusan na siya ng dugo. Halika na. Ipilisan mo ko! Don't worry, may mga damit ako doon sa kotse. Magpalitan lang tayo. No, don't worry. Salamat ka. Mababaw ng sukat ni Jeff. Madugulang talaga pag sa ulo. Bukot na kisilig. Malamang pati ako madadamay. Eh. eh kaya nga kukumbinsihin natin siya, di ba? Para hindi na siya magsalita. Siya yung nasa tulungan talaga niya tayo pag tapos ginawa natin. O ano gusto mong gawin? Tuluyan na natin? Mayro, hindi. Okay? Ano ka ba? Saan so, ka? So bakit natin? Sheryl, ba't mo ba ako dinamay dito? Ano? Gusto mo oh, hanggang kulungan? Kasama mo ko? Ano ba't kita dinamay dito? Pasali ka dito, Leslie. Di kaya damay-damay tayong lahat. O so, ba diba? mag-relax ka. Wala akong balang patayin si Jeff. Hindi ako killer, okay? Gusto ko lang na itago muna natin siya dito hanggang sa convince ko siya na huwag niyo na tayong sumbong. Si Jordan. Eh, nang hinahanap na. ko siya ni Jordan. Ano ba kasi sinabi mo kay Jordan? Hindi no? mo siya tinuagan, oh. Malamang wala siyang alam sa nangyayari kay Jeff. Jordan, hindi ang tato. Ano na, pala naman ni Jordan kung nasan si Jay. Hindi nga, pwede ba? Pakinig ka sa akin, akong bahala. Basta, lahat ng sasabihin ko, susundin mo, safe tayo.